Hi guys! Magandang gabi! Welcome back po dito sa Gandara SRU Channel for Showbiz Update. Andito na naman nga po akong muli nagbabalik. Ang nagmamaganda ninyo kachismosang KimPau, wala na nga pong iba si Gandara upang maghatid po sa inyo ng latest update and fresh happenings patungkol kina Kim Chiu and Paulo Avelino. And para nga po sa gabing ito, ano ang ating pong tatalakayin at pag-uusapan ay syempre may kinalaman nga dito sa aba, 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 aba at aminan na naganap ay grabing gulat po talaga ng lahat. <laughs> So sina Kim and Paulo may pag-amin na palang nagawa. <laughs> Pero bago po ang lahat, sa mga di pa nakasubscribe dito sa ating channel, maaari lamang na pindutin po ninyo ang subscribe button at notification bell na nariyan sa baba para maging updated po kayo at ma-notify tuwing may bago po tayong chika at balita hinggil sa KimPau. Basta po mga balita na may kinalaman kina Kim Chiu and Paulo Avelino, sagot na po natin yan. And eto na nga tonight, <laughs> nako eh, simulan muna natin ang ating update <laughs> dito kina Kim and Paulo. Nasaan na ba ang dalawang to? Grabe naman nga. So kahapon masaya ako kasi dito sa ayuda na to. Pero di ko naman akalain <laughs> na after this ayuda, eh balik na naman tayo sa tagtuyot. Tagtuyot. <laughs> Alam nyo, umuulan, umuulan, nagkakanda baha-baha na sa ibang lugar. Pero bakit parang tagtuyot naman yung nararamdaman at nararanasan ng mga KimPau fans? <laughs> Char lang. Pero after nga tayong pasiyahin, pwera, walang halong biro, <laughs> eh, after tayong pasayahin, eh, eto naman at biglang maglalaho na parang bula na, bula na naman sila Kim and Paulo. Eto't pala isipan na naman anong kaganapan ng dalawa. Pero kung back to Cebu sila kasi medyo gumaganda naman na nga po ang panahon, okay na rin po yun para matapos po agad-agad ang The Alibi. And syempre, balita rin naman po natin. Balita rin naman po natin. Ayan, sa The Alibi team ay busy. Busy-busyhan sila at pinaghahandaan po ang The Alibi. So, siguro yan ang pinagkakaabalahan ngayon ng KimPau. Pero kung sakali man nga, kung sakali naman na ang dahilan ay talaga nagpapakalayo-layo muna sila, nagpapakalayo-layo, <laughs> nagpapakalayo muna sa magulong mundo, tumatakas muna sa katoksikan, ay okay lang din naman yan. Sige, enjoy lang sa piling ng isa't isa, Kim and Paulo. Huy, grabe naman ngayon. So, ayun, basta, malaki naman na sila. Medyo nakakapanibago lang talaga na tayo po ay tengga sa mga ayudas, tuyot sa mga ayudas, pero okay lang din naman kung pahinga naman na nila Kim and Paulo yon. Kumbaga ay Kung nagpapahinga man sila, okay lang. At least may pahinga silang dalawa. Anyway, dito naman tayo kay Meta AI. Ayan, nakita ko to. Dumaan na din ba ito sa feed ninyo? Abay, grabe naman nga talaga. Super talaga yung kilig ko dito. So, basahin nga natin muna ang nilalaman nito. Credit po sa may-ari ng conversation na to. <laughs> Hoy, Meta AI, I love you. <laughs> Sino ang secret GF ni Paulo Avelino? Pati si Meta, hindi rin alam. <laughs> Wala daw siyang alam na verified na impormasyon tungkol sa personal na buhay ni Paulo Avelino. In short, walang verified, lahat haka-haka lang, issue lang kay Paulo Avelino na meron itong secret girlfriend. Siyempre, maliban kay Kim Chiu, maliban kay Kim Chiu. Kasi nga po, di ba, remember, yan po ang ginagawa nilang bala laban po sa atin na may kinakatagpo na kung sino man po itong si Paulo Avelino na may secret girlfriend daw. Pero ultimo si Meta, <laughs> hindi alam. <laughs> Walang verified na impormasyon na tungkol dyan. Haka-haka in short. So, ito nga sabi dito. Kabilang ang tungkol sa kanyang sekretong girlfriend, maaaring may mga chismis o espekulasyon sa mga tabloid or social media, pero hindi ko pwedeng ikumpirma ang mga iyon. Ayaw din eh ikumpirma ni Meta AI. Pero pagdating kay Kim Chiu, walang ano, filter-filter. <laughs> Sabi nga dito, GF niya talaga si Kim Chiu. Oo, confirm. Ang bilis ha. <laughs> Meta, walang pasikot-sikot ha. Oo, confirm nga ba talaga? Kim Chiu and Paulo Avelino ay nag-confirm ng kanilang relasyon noong 2024. Ay aba, noong 2024 pa pala. <laughs> Matagal na silang magkasama at ngayon ay opisyal na nilang inihayag ang kanilang pagmamahalan. Grabe ka naman, Meta. Apaka-advance mo naman. <laughs> Pero ayun, paano ba yan? Paulo Avelino, wala ka ng takas ngayon. Ginawa na ni Meta. Ginawa mo na si Kim Chiu para kay Meta. Wala ka ng takas. 2024 pa, ultimo si Meta, napapansin yung galawan niya eh. <laughs> And dahil dyan, Meta, thank you and I love you. Hoy, grabe. Anyway, eto nga. <laughs> May talagang paninigurado pa. Really? Oo, talaga. Si Kim Chiu and Paulo Avelino ay nag-confirm na ng kanilang relasyon. Ang saya nun. Sila talaga ang isa sa mga sikat na love teams sa Pilipinas.
Ayan ha. <laughs> Nakakatawa naman makipag-usap kay Meta AI. Kaya kayo guys, try nyo din. Malay nyo malibang kayo ngayon nga na tagtuyot tayo sa ayudas. Eh, try nyo libangin ang sarili nyo, tanungin nyo din si Meta. <laughs> Baka iyan na po ang solusyon sa boredom nating lahat. Anyway, sabi naman dito ni Maura Barkin, ayan, magandang gabi. So, narito po ang ilang mga comments na napili ko, ano, bilang pasasalamat sa mga taga-subaybay natin. So, sabi ni Madam Maura, ito po yung unang komento, "Paulo, sana mahalin mo ng husto si Kim. Swerte ka na kay Kim. Swerte ka din, Kim, kay Paulo. Sana forever na kayo. Love you both. Sa lahat ng love team, KimPau lang talaga ako kinilig. Senior na ako. KimPau lang ako kinilig talaga." Ayan, si Madam Maura. Yung kanya pong teen heart ay nabuhay dahil po sa KimPau. Nakaramdam na muli ng kilig si Madam Maura. Eto na po ba yung tinatawag nating magic? Magic po nila Kim and Paulo, the undeniable chemistry. <laughs> Anyway, sabi naman ni Madam Lolita Cebu, magandang gabi. Gandang gabi, Gandara. Ako ay isang senior, 77 na taon at 11 song widow. Ah, 11 taong widow. Kaya malaking pasasalamat ko at nagkaroon ng KimPau at naging maligaya ako. Buhat ng magkaroon ng KimPau, ay mayat maya akong pinapanood ang My Love Will Make You Disappear. Ilang beses sa Netflix, sa sobrang tuwa kasi hindi ako nakapanood doon. Sa sobrang tuwa kasi hindi ako nakapanood noon. Ipalabas sa sinehan dahil wala akong makasama dahil hindi ako po pwedeng maglakad na mag-isa dahil sa tuhod ko na masakit at hindi ako makalakad ng walang kasama. Kaya umiyak ako ng umiyak dahil noong meron na akong makakasama ay wala na. Nailipat na ng ibang sinehan. Halos linggo akong di kumain sa tampo ko. Grabe naman yun, Madam Lolita Cebu. Dahil di ako nakapanood sa sine ng My Love Will Make You Disappear. Pero noong malaman ko na ipapalabas sa Netflix ay laking tuwa ko at sa wakas, napanood ko din. Talagang apat na beses ko to pinanood. Super ganda talaga. Sana mabasa mo itong comment ko. Ingat kayo, KimPau, pati na din ikaw, Gandara. God bless you all. Thank you so much naman, Madam Lolita Sepok, napaka-sweet nyo naman, ano? Maraming salamat kasi sakitin tayo, kaya siguro, ayan, pinag-iingat na rin tayo. But anyway, sayang nga na hindi nyo po napanood sa sinehan. Ang dami nyo sanang na-meet na mga kakimpaw and masarap tumili ng marami pong kasama na alam mong ang puso nyo ay iisa lamang, na super proud, kinikilig, dahil sa ano, sa mga eksenas. Anyway, bawing-bawi naman, Madam Lolita, kasi apat na beses yung pinanood sa <laughs> Netflix. Grabe naman, Madam Lolita, huwag kayong magtatampo ng ganun, ha. Di kayo kakain. Grabe, marami pong ways ang Panginoon para ibigay yung ating mga kahilingan. Alam niya yung desire ng puso po natin. Yes po. Alam niya yan. Kagaya nito, di ba? Lumabas sa Netflix at imposibleng hindi po yan aanuhin ng Netflix, di ba? Eh, ang successful po kaya ng My Love Will Make You Disappear. And hanggang ngayon, pinapatunayan yan ng My Love Will Make You Disappear kasi talaga namang pasok sa top 10 ang movie ng KimPau. Ganyan kabenta po talaga si Kim and Paulo. Anyway, hanggang dito lang muna po ang aking update. Thank you so much po sa inyong pakikinig. So, kita-kits na lang po tayo sa mga susunod ko pang chikas. Marami pong salamat.